Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Tuloy-tuloy na ba ang laban para sa corona? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. So alam ko lahat kayo ay excited na dahil konting kembot na lang ay papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Grand International. Ito nga ay ang finale, di ba? So ayan na, Coronation Night. So ito na, grabe. So naglabas na sila ng top 4 para sa Country of the Year. So sino-sino ba yung mga nakapasok na bansa dito? Syempre unang-una, the Philippines, o, di ba? Parang talagang matibay talaga yung laban natin dito sa Country of the Year. So, ayan na nga, pumasok na tayo. Tapos, sumunod ay Thailand. O, grabe din. So, gitgitan yung labanan. Plus, nandiyan din si Myanmar. So, tatlong Asia na talagang matibay para sa botohan. Myanmar, Philippines, and of course, Thailand para sa Country of the Year. So, ako talaga, guys, excited ako dyan. Pero may isang Latin country ang nakapasok. Ito ay ang Paraguay. So, yon. So, maraming nagsasabi na parang first time daw ba natin itong makapalo. Actually, hindi naman kasi nung mga time nila CJ, pumapasok din tayo. Kaya lang, hindi tayo nakakaabot talaga sa ganitong matinding laban. So, maraming salamat naman sa support ang binibigay ninyo. And then, ayun. So, sobrang grabe. Oo, grabe, grabe, grabe. Dahil, ay nako, grabe na talaga yung laban natin. So, Country of the Year, kung sino yung magna number 1 dyan, papasok matik sa top 20. Pero feeling ko naman, Diyos ko naman, hindi naman questionable kung makakapasok ba tayo sa top 20 ng Miss Grand, di ba? Kasi parang feeling ko, matik tayo nasa top 20. At hindi lang top 20 ang mararating natin. Pwedeng hanggang sa top 5, hanggang sa makuha natin yung corona back to back, di ba? So ngayon, sabi ko, kung tutuusin, hindi naman na natin kailangan makipagdikdikan dyan ng bonggang-bongga. Pero kasi, Sabi ko nga, etong taon na to, pangarap ko na matawag tayo ng Country of the Year kasi hindi pa natin nararanasan yun sa history ng Miss Grand. And then parang ang sarap lang ng feeling bilang powerhouse na maano tayo ng bilang Country of the Year. Kasi di ba parang ang tagal natin itong hinintay, tapos parang sobrang, syempre, hindi makokompleto yung ano natin, sistema natin kung hindi tayo magka-Country of the Year. Alam ko si Emma ay isa sa mga malakas na kandidata dito sa Miss Grand at nakikita naman natin na talagang grabe, lumalaban hanggang sa dulo. Alam ko marami din nag-react doon sa gown na sinuot ni Emma. Pero kasi guys, try to understand, it's a game ng national director natin. And then, ayun, so ganun talaga. Siya ang magdidesisyon kung ano ang gusto niya at ano yung tama. So, dapat mag-move on na lang tayo doon. Kasi for sure, ang performance ni Emma, yes, as a preliminary, ay talagang pasok sa banga. Oo, di ba? Nung Wednesday. Talagang pasok siya sa banga sa top 20. So, tulad pa rin ng sinabi ko, pag nag-top 20 yan, kaya niya mag-top 10. Pag nag-top 10 yan, kaya niya mag-top 5. Actually guys, ngayon dito, ang dami kong meeting na pinuntahan. Meeting sa team ni Mr. Arnold. So, kakatapos ko lang kausapin si Mr. Arnold. Tapos, kaninang umaga naman, nag-lunch ako with yung designer. <laughs> So, yun, nag-usap-usap kami. Naiintindihan ko, pero kasi, ano eh, malakas naman yung laban ni Emma dahil sa mga ginamit niyang materyales. And then ngayon dito pinag-uusapan, possible talaga yung back-to-back for the Philippines. Pero guys, syempre hindi natin yan pwede ilagay sa ulo natin hanggat hindi pa talaga natatawag kung sino ang winner. So umasa tayo na pwede natin makuha yung malaki yung porsyento, oo, na pwede natin makuha yon. So sabi ko nga, si Emma, ang tingin ko, pag top 20, makakapasok yan sa top 10. So pagdating sa top 10, magpalit lang ng gown yan, mas malaki yung chance niya na makarating sa top 5. Eh balita ko naman, magpapalit naman ng gown. Pero kung sino man yung designer at kung ano man yung kulay, eh sekreto na muna natin <laughs> yon. So, yon. So, si Mr. Nawat ang sinasabi kanina sa social media, mas gusto daw niya ang mga color na green, mga color na green and yellow or gold. Ayun yung mga gusto niyang kulay, yung tatlong yon. Pero ako, ang masasabi ko ay siguro nasa game yun ni Mr. Nawat, no? <laughs> So, syempre, siya yung nakakaalam kung ano yung gusto niya. To be honest, guys, yung back-to-back win, Maraming sumasang-ayon na national director kung sakali man daw tayo ang mananalo, ay happy sila. Kasi halos lahat ng national director, sabing ganun, kung magba-back to back ang Pilipinas this year, magiging happy yung national director. Na lahat ng national director. Kumbaga parang it's okay for them. Walang issue. Kasi nakita naman nila kung gaano kalakas si Philippines at kung paano nagpa-perform si Philippines. Pero, syempre, hindi naman ang mga national director ang magdidesisyon, kundi ang mismong organization. So, hintayin natin yung resulta bukas. <laughs> So, ako, to be honest ha, kaya naman, bakit hindi? Basta sabi ko nga, magpalit lang talaga si Emma ng gown na gagamitin. And then parang feeling ko, ayun, pwede niya talagang masungkit. Sabi ko nga kay Mr. Arnold kanina habang kausap ko, sabi ko, eh kung nag-first runner-up, okay sa'yo? Sabi niya, syempre hindi. Gusto daw niya title. Sabi ko, pero huwag tayong masyadong mag-hope doon. Kay Mr. Arnold ko sinabi, kasi baka mamaya, syempre ang desisyon pa rin na kay Mr. Nawat at kung ano yung nakikita niya. Sabi ko, maganda yung ibang candidates, nakita mo naman siguro. Sabi niya, oo. So sabi ko, hindi natin alam na baka mamaya iba yung gusto ni Mr. Nawat. Oh. Sabi ko, eh maaaring ayun yung feeling mo. Pero hindi pa rin tayo pwede talaga makasiguro dun sa part na yon. Kasi kung ikaw mismo, kung sinabi sa kanya na okay, panalo ang Philippines, eh for sure hindi naman sasabihin yun, di ba? So yun, walang mga ganun. Pero tama na yung sabi ko, kung makakarating tayo sa top 5, okay na yun. Pero sabi ko, kung magta top 5, sabi ko, kung hindi man corona, okay sa akin sana yung first runner-up. Kasi parang feeling ko yung first runner-up is deserved para sa laro ng ipinakita ni Emma sa buong duration. Kung sakaling hindi sa kanya ibibigay yung corona, maiintindihan ko dahil sa hindi lang naman si Emma talaga ang ano, kumbaga, marami ding magagaling. Kung hindi man kay Emma ibibigay ang corona, okay sa akin na ibigay nila sa iba, pero sana first runner-up ang makukuha ni Emma. Kasi si Emma kasi, ang init dito guys, nasa hotel ako. Si Emma kasi parang sa ipinakita niyang performance, I hope na sana ayun yung pinakamalayong marating niya, yung first runner-up. Kasi kung isi-second runner-up mo siya or ito third runner-up or ito fourth runner-up, parang unfair naman yun sa performance na pinakita ni Emma, di ba? Pero sabi ko nga, eh kung If first runner-up nga, ayun na yung pinaka, ano, minimum ba? Oo. So, yung maximum, syempre, yung title. Kaya sabi ko, tignan natin kung ano ang mangyayari. So ngayon, natutuwa ako kasi lumalaban pa rin tayo sa Country of the Year, pang-apat, di ba? So, Philippines, Thailand, Myanmar, and Paraguay. So sana sabi ko makuha natin yung title ng Country of the Year etong taon na to. Gusto ko siya kasi parang feeling ko, deserve natin na maging Country of the Year bilang powerhouse, di ba, sa beauty pageant. And then, ayun, kung ano man yung magiging resulta, dapat ay first runner-up, yung pinaka malayo. Tapos, yung pinaka maximum, minimum, tapos yung maximum niya title. Siyempre, gusto ko pa din mag-title ang ating reyna <laughs> as long as possible. Pero, ayoko kasi siyang, kahit marami na akong naririnig na, oh, baka manalo ang Philippines. Eh, Team Philippines yung nagsasabi. Eh, natural, di ba? Pero kung ang nagsasabi ay iba, tapos, or kaya si Mr. Nawat na mismo, eh, magiging happy ako doon. So, yon. So, si Mr. Nawat kasi ang magdidesisyon. <laughs> So, hintayin natin. Kasi mahirap yung ganyan eh. Yung ang daming, si ganito daw, si ganito daw. Pero ayun nga. So, hintayin na lang natin yung desisyon ng Miss Grand. And then, doon na lang tayo magdiwang. Oh, guys, paalala lang sa inyo ha. I-manage ninyo ang expectation ninyo. Tinatanong ko nga si Mr. Arnold anong kulay, ayaw niya sabihin. Pero alam ko naman na, <laughs> charot. Ano lang, basta, ayun. So, basta maging masaya na lang tayo kung ano yung ipapakita. Ito, may isa akong sasabihin. Masasabi ninyo, wow, bagay sa kanya yung kulay. Ganon. Aha. Bagay kay Emma. Pero hindi na red. <laughs> So, yon. So, for sure, hindi na red. Ganon. Basta maging happy na lang kung ano man yung magiging resulta. And then, ayun nga, malakas yung laban. So, nandoon tayo na parang naririnig nga natin na tayo ang mananalo, na yun yung usap-usapan dito. Pero syempre, we have to wait the result. Oo. At wag na muna natin siya ilagay sa ulo natin ng bonggang-bongga. Just keep fighting for the and keep praying for the crown. Kasi syempre, at the end of the story, sila pa din ang magdi-decide talaga at ang resulta ay nasa kamay ni Mr. No One. Ganon. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Diyos ko, paulit-ulit na lang, no? So, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.